Panel error. Pero pag pinipindot mo, magiging okay. Tapos pag ano, babalik ulit yan. Ibig sabihin, nasa wirings. It's either naglo-loose contact o may corrosion na yung mga wire. Check natin mamaya, mga boss, mga ma'am. Yan, mga boss, mga ma'am. Ayos natin. Pag nag-e-error yung panel nyo, check nyo to. Yan. Tanggalin nyo tong socket nito. Then, linisan nyo. Tignan nyo kung meron mga asin-asin or dumi. Or minsan lumuluwag lang to. Yan. Yan, okay na siya. Hindi na siya nag-e-error. Sure ko lang, mga boss, mga ma'am. Sana makatulong. Kasi ito, check nyo na to mga to. Kasi pag naglo-loose contact tong mga to dito, lalo-lalo na tong wire na to, puntang panel, nag-e-error. Tingnan nyo. Nag-error, di ba? Di ba? Nagagalaw-galaw na siya dito. Galaw-galawin ko, ah. Di ba kayo na nag-ano, nag-air sandali kasi nagalaw dito. Diinan nyo lang to dito. O lagyan nyo ng ano, ng